Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Maligayang pagbalik sa Proud to be a Filipina, kung saan tayo ay sumisid sa mga nakakatuwang kwento sa likod ng ating mga paboritong pagkain. Ngayon, maghanda para sa isang paglalakbay sa kanayunan ng Pransya na may dalawang klasikong Cassoulet at Bœuf Bourguignon. Ipahayag natin ang masasarap na kwento. Ang Cassoulet ay isang tradisyonal na pagkain sa Pransya na nagmula sa rehiyon ng Languedoc, partikular sa mga bayan ng Castelnaudary, Carcassonne at Toulouse. Ang putahe ay isang masarap at malasa na kaserol na gawa sa puting bataw, iba't ibang karneng baboy at mga longganisa. Ang eksaktong mga sangkap at paraan ng pagluluto ay maaaring mag-iba, ngunit karaniwang kasama ang baboy, sarsa at kung minsan ay pato o gansa. Ang kasaysayan ng Cassoulet ay nagmumula sa mga agrikultural na tradisyon ng rehiyon ng Languedoc kung saan ang mga magsasaka at mamayan ay gumagamit ng mga lokal na makakayang sangkap. Sinasabing nagmula ang ulam noong Hundred Years' War, 1337 hanggang 1453, nang ang bayan ng Castelnaudary ay ipagtanggol ang sarili laban sa pagsalakay ng mga Ingles. Ayon sa kwento, nagtipon ang mga taga-bayan ng anumang mga sangkap na kanilang mayroon, mga bataw, karne at longganisa. At niluto ito ng sama-sama sa isang malaking kawali upang lumikha ng masustansyang at malasa na lutuin na tumutulong sa kanila na malampasan ang pagsalakay. Sa paglipas ng panahon, naging kilalang espesyalidad sa rehiyon ang Cassoulet. At ang bawat bayan ng rehiyon ng Languedoc ay nagdagdag ng kakaibang pampalusog sa resipe. May mga debate at magiliwang rivalry sa pagitan ng mga bayan hinggil sa kung aling isa sa mga gumawa ng pinaka-authentic o pinakamasarap na Cassoulet. Ang pangalang Cassoulet mismo ay nagmula sa tradisyonal na kagamitang pangluluto na ginagamit para sa putahe. Kilala bilang kasol na isang malalim, bilog at lalagyan ng luwad o palayok. Ang mabagal na proseso ng pagluluto sa kasol ay nagbibigay daan sa mga lasa ng mga sangkap na maghalo-halo, lumikha ng masarap at malinamnam na putahe. Sa ngayon, in-enjoy ang Cassoulet sa buong Pransya at ito rin ay sumikat sa buong mundo. Ito ay naging simbolo ng Pranses na comfort food at pambansang tradisyon sa kusina. Ang susunod sa ating paglalakbay sa French culinary ay ang Bœuf Bourguignon, isang klasikong pagkaing Pranses na nagmula sa rehiyon ng Burgundy sa Pransya. Ito ay isang mabagal na lutong beef stew na nilaga sa pulang bino, karaniwang pulang bino mula sa Burgundy, at tradisyonal na kinibibilangan ng mga kabote o mushroom, sibuyas at kung minsan ay bacon. Ang ulam ay kilala sa mayaman, malalim na lasa at malambot na karne ng baka. Ang kasaysayan ng Bœuf Bourguignon ay may malalim na nag-ugat sa mga tradisyon ng kusina ng Burgundy.
isang rehiyon na nakilala sa mahuhusay nitong bino at masaganang lutuin. Ang ulam ay pinasikat at dinala sa internasyonal na atensyon ng sikat na French chef na si Julia Child, na itinampok ito sa kanyang groundbreaking cookbook na Mastering the Art of French Cooking. Bagamat ang Bœuf Bourguignon ay naging pangunahing pagkain ng lutuing Pranses, ang pinagmulan nito ay maaring masubaybayan pabalik sa hamak na kasanayan ng mabagal na pagluluto ng mas matigas na hiwa ng karne ng baka sa bino. Sa Burgundy, kung saan ang bino ay masagana, ang pamaraang ito ay nakatulong sa malambot na karne habang in-infusing ito sa matibay na lasa ng lokal na pulang bino. Tradisyonal na inahanda ang putahe ng magsasaka sa Burgundy na ginagamit ang mga sangkap na madaling makuha sa kanila. Sa paglipas ng panahon, ito ay naging isang tanyag na espesyalidad sa rehiyon na tinatangkilik ng parehong mga lokal at mga bisita. Ang Bœuf Bourguignon ay nakakuha ng mas malawak na katanyagan nang ipakilala ito ni Julia Child sa mga manonood ng Amerikano noong 1960s. Ang kanyang detalyado at madaling lapitan na mga recipe ay ginagawang na mas na-access ang French cooking sa mga tagaluto sa bahay. At ang Bœuf Bourguignon ay naging simbolo ng klasikong French comfort food. Sa ngayon, ang Bœuf Bourguignon ay patuloy na isang minamahal na putahe. Pinapahalagahan dahil sa kanyang malasa at komplikadong lasa nito. Ito ay naging pangunahing pagkain sa French cuisine at isang go-to comfort food para sa mga naghahanap ng masarap at nakakabusog na lutuin kung tinatangkilik sa isang rustikong kapaligiran sa kanayunan o inahanda sa isang modernong kusina. Ang Bœuf Bourguignon ay nanatiling isang walang tiyak na oras at masarap na halimbawa ng kahusayan sa pagluluto ng Pransya. Kaya kung ikaw ay isang foodie o naghahanap lamang ng isang nakakataba ng puso ng kwentong kasaysayan, sumali sa akin habang lumutas natin ang masarap na mga layer ng cassoulet at kwentong kasaysayan sa likod ng Bœuf Bourguignon. Huwag kalimutang pindutin ang button na mag-subscribe, like, and share, at ipaalam sa akin sa mga komento kung nasubukan mo na bang gawin itong French masterpiece sa bahay. Paalam!